Paano kung isang araw, mahulog ang diary ng pinakamayaman at pinakamalakas na CEO ng bansa, at ang lahat ng nakasulat doon ay tungkol sa iyo? Hindi niya kaya sabihin sa iyo ng harapan, kaya sa papel niya inilabas lahat, ang paghanga, ang pagnanasa, ang pag-ibig na matagal niyang tinatago. Ito ang totoong kwento na hindi niya inaasahan na makikita mo. Manila, 11 oras 47 minuto ng gabi. Sa pinakamataas na palapag ng Torres Imperio Tower sa Makati, tahimik lang ang buong floor maliban sa mahinang tunog ng ballpen na gumagalaw sa mamahaling leather-bound diary. Si Sebastian Torres, 34 years old, CEO ng Torres Holdings, ang lalaking walang ngiti sa Forbes cover, ang lalaking pinag-usapan ng buong business world, nakaupo sa harap ng malaking glass window. Kitang-kita niya ang buong lungsod na parang maliit na laruan sa ilalim niya. Pero hindi niya tinitingnan ang city lights. Nakatingin siya sa blankong pahina ng diary niya, parang takot na takot simulan. Huminga siya ng malalim. Tapos, nagsimula siyang sumulat. Dear Diary, hindi, mali yon. Hindi naman diary ito para sakin. Para ito sa'yo, Sofia. Sa'yo lang talaga. Sa labas ng opisina niya, naririnig pa rin ang mahinang yapak ng security guard na nagro-roving. Pero sa loob, para siyang bata na unang beses umamin ng crush. Alam mo ba na simula noong makita kita sa cafe sa Yes? Yung araw na umuulan, yung hawak mo yung basang-basang payong na kulay dilaw, dun na ako natulala. Hindi ko alam na may babaeng pwede palang pumasok sa mundo ko nang walang appointment. Ngumiti siya habang sinusulat. Pero may lungkot sa mga mata niya. Alam mo, Sofia, ako tong taong laging may sagot sa lahat. Sa boardroom, sa negotiation table, sa harap ng libo-libong empleyado, may control ako. Pero pag ikaw na ang kaharap ko, parang biglang nawawala lahat ng salita ko. Parang biglang nagiging zero lahat ng achievements ko. Tumigil siya sa pagsusulat. Tiningnan niya ang larawan sa mesa niya, kwentong group picture noong company outing sa Batangas 2 taon na ang nakalipas. Nasa likod siya, seryoso ang mukha, pero ang mga mata niya nakatingin lang sa isang tao. Sa'yo. Bakit ba kasi ikaw pa? Bakit ikaw pa ang napili ng puso ko, bulong niya sa sarili. Pangkaraniwang empleyado ka lang sa marketing department. May sarili kang mundo, may sarili kang pangarap. Hindi mo ako kilala talaga, hindi mo ako kilala bukod sa boss mo. Pero ako kilala kita. Kilala ko yung paraan ng pagngiti mo kapag natutuwa ka sa presentation. Kilala ko yung tunog ng tawa mo kapag may nagjo-joke si Mark sa pantry. Kilala ko yung amoy ng buhok mo kapag dumadaan ka sa hallway, vanilla at sampagita. Alam ko lahat yan, Sofia. Pero hindi mo alam. Tumulo ang luha niya. Isang butil lang. Agad niya itong pinunasan, parang nahihiya kahit wala namang nakakakita. Takot ako. Takot ako na kapag sinabi ko to sa'yo, mawawala yung ngiti mo tuwing nakikita mo ako. Kasi alam ko sa'yo, boss lang ako. Terrifying boss pa nga raw sabi nila. Pero sakin ikaw ang mundo ko.
Isinara niya ang diary. Inilagay niya ito sa loob ng drawer na may combination lock, 001094, ang birthday mo. Hindi niya alam na may isang araw mawawala ang diary na yon. Kinaumagahan, maaga si Sofia Marie Cruz sa opisina. 28 years old, senior content strategist, simple lang ang buhay, masaya sa trabaho, may maliit na pusa sa kondo sa Mandaluyong na nagngangalang Mochi. Walang kaide-ideya na may taong buong gabi nag-isip sa kanya. Habang naglalakad siya sa hallway, napansin niya ang maliit na envelope sa ilalim ng pinto ng opisina niya. Walang pangalan. Binuksan niya. Isang maliit na note. "May nakita po ako sa elevator kanina. Importante po ata. Punta po kayo sa 47 rear floor bago magnegatibo siyam dyan, maintenance." Napakunot ang noo niya. 47 rear floor. Dun lang naman ang executive floor. At bakit siya? Pero curious siya. Pumunta siya. Pagdating sa 47 rear floor, wala ni isang tao. Tahimik na tahimik. Nakabukas ang pinto ng opisina ng CEO. Napalunok siya. First time niyang papasok doon. "Excuse me po," tawag niya ng mahina. Walang sumagot. Pumasok siya. Walang tao. Pero sa gitna ng malaking mesa may isang bagay na agad niyang nakilala. Isang itim na leather diary. Nakabukas sa isang page. At nakita niya ang pangalan niya. Sa unang linya pa lang, parang tumigil ang mundo niya. Dear Sofia ni. Hindi niya alam kung bakit, pero binuklat niya. Binasa niya ang unang entry. At dun niya unang naramdaman na may taong umiibig sa kanya ng sobra na hindi niya inaasahan. Habang binabasa niya, tumutulo ang luha niya. Hindi niya alam kung matutuwa siya o matatakot. Kasi ang nagsusulat ang boss niya. Ang lalaking tingin niya ay malamig, malayo, at hindi kailanman titingin sa kanya. Pero mali siya. Lahat ng lihim na damdamin ni Sebastian Torres, nasa mga pahina na hawak niya ngayon. At hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Sa labas ng bintana, umuulan na naman. Parang noong araw na unang nakita ni Sebastian si Sofia sa cafe. At sa loob ng opisina, nakatayo lang si Sofia, hawak ang diary, hawak ang puso ng isang lalaking akala niya ay hindi marunong umibig. Hindi niya alam kung ilang minuto siyang nakatayo doon. Basang-basa na ng luha ang pisngi niya pero hindi niya napapansin. Hawak niya pa rin ang diary, parang takot na takot bitawan, parang kapag binitawan niya, mawawala rin ang lahat ng nakasulat. "Sofia." Biglang may nagsalita sa likod niya. Si Sebastian. Nakita niya si Sofia na nakatayo sa harap ng mesa niya, hawak ang diary. Namumula ang mga mata. Basang-basa ang mukha. Parang natuyo ang lalamunan niya. "Sir, sorry po, may nag-iwan po ng note sa akin, akala ko po, hindi na niya matuloy." Naiiyak na naman siya. Hindi siya makagalaw.
Parang lahat ng dugo sa katawan niya, umakyat sa ulo. Nawala ang lahat ng lakas ng boses niya na ginagamit sa boardroom. "Sofia, pwedeng-pwedeng ibalik mo yan," mahina niyang sabi. Halos pabulong. Pero hindi siya gumalaw. Tiningnan lang siya ni Sofia ng matagal. "Sir, ikaw po ba talaga ang nagsulat nito?" Walang sagot si Sebastian. Tumungo lang siya. At dun na siya umiyak. Hindi mahina. Hindi controlled. Umiyak siya ng umiyak sa harap ng babaeng mahal niya. Pasensya ka na, pasensya ka na kung nakita mo yon. Hindi ko naman gustong malaman mo ng ganito." Tiningala siya ni Sofia. "Bakit po hindi niyo sinabi sa akin?" Kasi ano namang sasabihin ko, lumapit siya ng dahan-dahan. Na araw-araw kitang tinitingnan sa sihi ng 32 ni floor. Na kinabisa ko na ang schedule mo. Na tuwing may meeting ka sa executive floor, sinasadya kong dumaan sa hallway para lang makita ka. Na kahit ilang bilyon ang pera ko, feeling ko wala akong kwenta kapag ikaw ang kaharap ko. Huminga siya ng malalim. "Alam mo ba kung gaano ako katakot, Sofia? Na baka kapag sinabi ko to, isipin mo na ginagamit ko lang ang posisyon ko. Na baka isipin mo na pera lang ang habol ko. O kaya baka matakot ka. Kasi ako tong boss mo. Ako tong taong hindi dapat umibig sa empleyado niya." Tumingin siya sa mga mata ni Sofia. "Pero hindi ko na kaya. 2 taon ko tong tinago. 2 taon ko tong sinulat sa diary na yan kasi sa papel ko lang kayang sabihin sa'yo na mahal na mahal kita." Tahimik lang si Sofia. Tapos, dahan-dahan niyang inilagay ang diary sa mesa. Tiningnan niya si Sebastian ng matagal. "Sir, alam niyo po ba kung gaano ko rin po kayo hinintay?" Parang may sumabog sa dibdib ni Sebastian. "Ano?" "Alam niyo po ba na tuwing may meeting sa top floor, sinasadya kong maganda ang damit ko? Alam niyo po ba na kapag nakikita ko kayong nakangiti, kahit sandali lang, buong araw akong masaya? Alam niyo po ba na kahit alam kong imposible, kahit alam kong boss ko kayo, minahal ko rin po kayo?" Hindi na nakapagpigil si Sebastian. Lumapit siya. Hinawakan niya ang magkabilang pisngi ni Sofia. "Sofia, pwede ba kitang mahalin ng harapan na?" Ngumiti si Sofia sa gitna ng luha niya. "Opo, pwede niyo na po akong mahalin ng harapan." At doon, sa harap ng malaking glass window na tanaw ang buong Maynila, hinalikan ni Sebastian si Sofia. Matagal. Matamis. Punong-puno ng dalawang taong paghihintay. Hindi sila nagmamadali. Parang gusto nilang habang buhayin ang sandaling yon.
Makalipas ang ilang buwan. Sa parehong opisina, pero iba na ang vibe. May maliit na frame na sa mesa ni Sebastian, larawan nilang dalawa ni Sofia, nakayakap siya sa likod niya, parehong nakangiti. At sa drawer niya, bukas na ang diary. May bagong entry. Dear Diary. Salamat dahil naging tulay ka para sabihin ko sa kanya ang totoo. Salamat dahil hindi nalihim ang pag-ibig ko. Salamat dahil mahal niya rin ako. At ngayon, hindi na ako natatakot. Kasi kasama ko na siya araw-araw. Sebastian, na masaya na. Sa labas, umuulan na naman. Pero sa loob ng opisina, mainit. May yakap. May halik. May dalawang taong natutong umibig ng walang takot. At ang diary naging saksi. Saksi ng isang pag-ibig na nagsimula sa lihim pero nagtapos sa harapan ng buong mundo.